Ayun guys, nasa loob na nga pala ako ng Ospital Provincial dito sa Masbate. At ayun na nga, niresetahan na ako at piniprepare lang yung pang-inject natin. Pang-inject po sa akin sa anti-tetano po.
Ay, grabe ka, brother. Ikaw na. <laughs> Thank you.
Thank you po.
Mabutangan po tabi sin tulay ini didi na barangay kay agud dili po tabi pirmi na ano an mga tawo didi. Kay an pagatabok sani na tulay. Baga man la ini sa Simawa.
Ayun guys, ako na lang dito mag-isa dahil gabing-gabi na. Yung mata ko kulay pula na. Ayun, oh. Kulay pula, nagpupula na yung aking mata dahil yung sugat ko ay napakahapdi na. Ito, ipapakita ko sa inyo yung sugat ko. Kasi yung kasama ko, bumibili pa ng gamot. Di ko alam kung makakabili ng gamot na papaturo o ng pang-anti-tetano na panturok. Kaya ito, ipakita ko sa inyo yung sugat ko.